Hi mga dengs! Na ako sa akong salon karon mga dengs kay kuan kanang usalan na. Duty man ta karon mga dengs sa kabuntagon naa ta sa atong salon diri nagkitaw-kitaw kanang mahuman no, dali ra kay ang panahon ba, ang panahon kay dali ra kay sa nga tanan. Kabalo ka ang ang kabalo ka ang panahon karon kay dali ra kaayo jud sa isipin nimo, oo. Mahum mahum mahapit na pud mao ang, ang July. So dali ra kaayo no. Then August na dayon tapos one summer na. Hala kadali sa panahon no. Mao jud ni ang kinabuhi sa mga O F W mga dengs kay bantayan ra gyud nimo ang mga oras kanus uh, mahuman ang tuig. Sus, mura gyud na imong balik-balikon og tan-aw mga dengs, wa kay lain nga tawag ani, wa kay lain gunahunay na ana ra. So ang uban katong blessing kaayo, bless kaayo sila sa nga tanan, ang ilang hunahunahon kay kanang magbakasyon sila, asa sila moadto. So manang plano kami aning mga um, uyamot. <laughs> Nara gyud ning salon taon mga dengs ilang Abu Dhabi, galibot-libot ra aning Abu Dhabi, wa gyud tay mga kuan ani plano pa kay lisod man kay magplano mga dengs kung wa kay pinansyal, di ka di ka, di ka stable financial, di gyud siya maot gyud siya mag magkuan ka mag kung sala na mag tawag ani magplano ka tapos dili siya kuan pa ang imong financial, dili stable ang imong financial, so lisod kaayo sa nga tanan no. Daghan kay kag kuan, di na lang ka maghuna-huna ana mga dings kay baka matiriring ka. <laughs> Lisod ka kay matiriring ka ba. So inaana siya. So ang pag-abroad jud no, para sa ako ang pag-abroad kuan jud siya kanang kuan siya kadako kayo nga kanang kuan sa imong kaugalingon ba, kanang kanang dako kay kag pagsalig sa imong kaugalingon nga kayanon jud nimo bisan sa kano. Pero kaluoy sa Ginoo wala ra pud taon ko naabot. Nakatry man kog amo nga mga balbahutog ug mga uto kanang mga labad, pero wala ba jud ko na nakuanan na sa kapila nako sa kadaghanan sa akong amo murag lima na kuan kanang sa mga Arabic, wala biya jud ko nakakuan, wala ko nakakuan nga gidapatan ko. Sus, kaluoy sa Ginoo wala ra jud taon. Kuan masuko, normal na silang masuko, pero never jud nga nabot jud sa time nga kanang gibukbok una sa away-away, wa uy, wala jud ko. Pero pinaka worst na ko nga na experience na ako sa una is kuan kanang sa Pilipino jud. Ang first Pilipino nako na ano Na amo, uh, okay okay siya bisag portig baba si madam, pero kato ikaduha jud nako nga amo, oh Ginoo ko Lord, mamundak nga Pilipino. Ikaduha nako nga amo diri sa Abu Dhabi, mamundak gyud siya. Tapos lahi jud siya batasan kay ngano ka ang among kuyog iya jud giabskon ay grabe jud siya kanang kasing-kasing gani, lahi jud siya kasing-kasing nga pagka pagka Pilipino. Isipin mo, abskuno nimo ang imuhang tawo. So grabe to siya, pero sa kaluoy sa Ginoo wala na pud na nahuman jud kato siya. One year ko sa katong sa Pilipino, one year ako ato nahuman. Pero katong una na ako nga Pilipino, nag-abot kog three years ato kay kaila man mi ato pod ni madam, bisag kabalo naman ko nga porte siya baba, maangkon pud siya porte siya baba. Pero katong akong amo nga Pilipino lagi, Ginoo ko mo nang matagam ko ato sa iya katong Pilipino kay lahi jud siya ay mamundak siya, tapos magyaw-yaw siya gulay customer na unsa naman ni siya, dili man ni isda ang taon akong gibaligya uy, lahi siya. Tapos kabalo ka diri no, magpasalamat ra pud ko sa Ginoo kay ngano ka wala ba ta kabalo aning uban diri gipamukbok na ni sa mga amo. Sus, daghan kay kita kan hibaw-an anang nangamatay anang disyerto mo nang ako pod usa pod sa ako nga kuan, dili jud ko magawas-gawas kung ako ra isa nga mag-jogging. Pwede ko sa surround sa surround lang jud diri sa sa area nga kung asa ko dapit nga nga lugar, mag-jogging-jogging ko, pero never ko nga kanang mukuyog-kuyog ng mga sakyanan nga wala ko kaila. Mahadlok ko labi nang kanang mga first meet lang nako ng mga laki diya sa gawas. Dili jud ko magkuyog-kuyog kay usa ka rason is di wala nato nakabalo ba nga matripan unya ka. Sus, Ginoo ko. Matripan niya ka kay daghan ra ba kay mga nahitabo diri nga natripan unya pagkahuman nga priso na nuon nga unsa na nuon na. So mo na kahadlukan nako nga kanang mga priso niya una unta tag sa atong kalaagan no. Nya pili-pilion nato pod ang mga tao nga atohang barkadahon kay napoy usahay nga mga Pilipino, dili man tanan, pero napoy Pilipino usahay nga mopahamak pud sa imuha nga ika Pilipino salig ka ikaw nya napahamak na diay ka mo nang ikaw pilion jud nimo. But for my own advice jud kay kinahanglan kanang gamay ra imong circle of friends nimo. Bahala kag nakaila, pero kanang friends jud nimo gamay ra ang pilia kay para sa safety pud na nimo jud siya. Ug mura na ko i-share sa inyong karon kini ang inyong Dings ang Bato nibalik na sa YouTube. Bye bye and God bless everyone.